Pupunta muna ako dito sa Canadian Tire, malapit sa amin. Kasi nung nakaraang araw may nakita akong basurahan dyan mga Dre, no? Kaya lang kulay green. Tatanong ko ngayon kung may itim sila, yun na lang yung bibilin ko. Para ano, para hindi na ako magpunta sa Home Depot. Kasi malayo-layo rin yun. Sayang yung gas. <laughs> Eh dito malapit lang, di ba? Kaya dito na lang.
Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.
Ito? forty-one? Ang mura eh, no? forty-one, one hundred thirty-nine, one hundred forty dollars mga Dre, no? Mas ano lang to, mas parang mas malambot tong ano na ito. Plastic. Ah, ninety-five gallons yun. Itong kailangan natin mga Dre, no? Kunin ko na to. Ilang beses nyo nang naranasang umorder ng kape sa Tim Hortons na kailangan nyo pang manghingi ng holder, mga dre? <laughs> At matapunan kayo ng kape. Di ba? Pambihira, oh. <laughs> Kaninang umaga, mga dre, no? Uh, maglalaba eh. Maglalaba sa bahay. Ayaw, ayaw mag-turn on ng washing machine. Ay, di tinawag ako. Kinabahan ako, mga dre, no? <laughs> Kinabahan ako. Kasi, <laughs> pag nasira yon, eh, pambihira. Pag ginawa ko yun, mga dre, wala akong bayad eh, di ba? <laughs> Punta na tayo sa part-time. Madali lang tong part-time ko, mga dre. Ah, parang delivery service lang ako ngayon. Pinturahan ko lang yan. Okay na yan. Ang tanong nyo, magkano? Sa magkanong halaga ang singil niyan? Walang labor eh, di ba? Ang labor ko yan, mga dre, no? Yung binili ko yan. Siyempre, dapat accounted dyan yung ano, mga dre, di ba? Yung, yung gasolina mo, yung wear and tear ng sasakyan, yung kape mo. <laughs> Dapat, dapat lahat i-charge mo yun para maging ano, profitable yung business mo.
Seryosong usapan mga dre, no? Ah, maraming nagtatanong mga dre tungkol sa, sa diet na to. At kung gusto niyo subukan mga dre, no, pwedeng pwede. Walang mawawala sa inyo. Maliban dun sa mga sakit-sakit nyo sa mga buto-buto, yun, pwedeng mawala yun mga dre, no? Tsaka, I don't think na may mangyayaring masama sa inyo sa pag-iwas sa mga junk foods, eh, di ba? Junk food, sa asukal, sa mga, sa mga preservatives. Nako po, I think ayun yung pinaka, isa sa pinakamagandang bagay na pwede nyong ibigay sa, sa sarili nyo mga dre, no? Yun. Feeling healthy, di ba? Hindi naman. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung kokonting knowledge na, na napupulot ko. Baka sakali pong may makinabang. Nang sa ganun, sabay-sabay po tayo sa ano, di ba? Sa paglalakbay patungo sa kalusugan. Di ba? Naisip ko, ayoko sanang i-share mga dre, no? Kasi baka lumabas na nagmamagaling ako. Pero since, uh, may platform na ako mga dre, no? Kailangan ko na lang magsalita, so why not, di ba? Baka maging ano to eh, uh, makakuha ng benefits yung ibang nanonood sa atin na kailangan nila to. Di ba? Why not? Kasi, yun nga mga dre, no, uh, ngayon, unti-unti na nagiging ano, nagiging aware ako doon sa kung anong ingredients meron yung pagkain binibili ko palagi, di ba? Yung akala ko napaka-inosenteng ham sa, sa grocery store, pag dinampot ko, di ko na tinitingnan, ito masarap to. Kuha lang ako ng kuha. Pero ano yung cost nun, di ba, sa, sa kalusugan natin in the long run? Imagine, simpleng ham, ang daming preservatives, di ba? Ah! Mali yung pinuntahan ko. Daldal kasi ako ng daldal eh, di ba? Dapat doon ako sa kabilang apartment eh. <laughs> Oh, lastik na yan, no? Ba't ba laging automatic dito ako papunta sa apartment na to? Dapat doon ako sa kabila eh, sa maliit lang na building eh. Yung isang apartment building, ah, uh, walo yung apartment doon. Etong isa, yung malaki-laki mga dre, no? Meron siyang, I think, twenty. twenty doors. Kaya doon ako sa maliit. Sa walo lang. Pangit. <laughs> Sablay.
Kasi nga nagkakanenokan minsan dito mga dre, no? Hindi maiwasan eh. Lagyan ko na lang ng gulong. Hindi ko alam kung sinong kumuha ng gulong nito eh. Ah, okay. Sa, ah, okay nga no. Pwede naman. Saan ba yung gulong nito? Saan ba napunta? Lagyan ko ng bagong gulong to. Eto mga dre, ang problema rito, di ba kumukurap-kurap? Minsan, pwedeng, bum-, pwedeng mismo yung fluorescent, pero minsan, yung ano mismo, uh, yung balas. So pag nangyari yon, kailangan kong palitan yung balas niya mga dre, no? Ah, tingnan natin kung madadala sa pagpalit ng bum-, ng ano, ng fluorescent. Pero kung hindi, ah, kailangan kong palitan yung balas niya. Ah. Up. Oy mga dre, allowed ako magpalit ng bumbilya. <laughs> Bumbilya lang to. Baka may magpulis pa. <laughs> Up. Mukhang yung balas ang may problema mga dre, no? Ang dumi, di ba? Ito, hindi ko maintindihan ba't ayaw pang itapon to rito. <laughs> Ay, oh. Oh, sakto-sakto naman, di ba? Pwede naman yan dyan, oh. Pwede rin naman to rito sa loob, di ba? Ah. Mahirap kasi mga dre. Ano nga, kumbaga, hindi, walang may responsibility rito sa, sa grahe. Kaya ganyan karumi, oh. Ganyan kaalikabok. Di ba? Palabas na ako dito sa grahe mga dre, no? Nakita ko naman walang ano rito. Walang ilaw. Map- ah. Ang galing ko, di ba? Para akong ano, manunulay sa ano. Ah, okay. Buti naman di natanggal. Kailangan ko magpalit ng mga balas. Kaya napupundi rin yung mga ilaw eh. Yung nasa kanan pala mga dre, no? Ah, yan, uh, Montreal, ano yan eh. University de Montreal. Abante ko ng konti, makikita nyo yung sign. Iyon, no? Iyon. Montreal University. Yan, yung nasa kanan na yan mga dre, yung building na yan.
Oh, syempre, pedestrian mga dre, no? Priority yan. Pag yellow lane ng pedestrian, that means priority. Pag white, yon. Okay lang. Dito ako ngayon sa Rona mga dre, no? Sa tabi ng Costco. Bibili ako ng tiles para sa kitchen namin. Aayusin ko na yung kitchen namin. Nahiya ako sa may-ari ng bahay. Ito yung hinahanap kong tiles mga dre, no? Subway tiles. Okay. Uh, three dollars isa. Parang mahal ah. <laughs> Pasubo yata tayo dito ah. Tama ba? thirty-one ninety-nine? Ano ba itong B T? Box? So, kukuha ko ng isa mga dre, malaman kung magkano. Ang kulit na itong nakuha kong tiles eh. Kumuha na ako pero wala siyang barcode. Hindi nga ma-scan. Hindi, hindi naman alam din kung anong presyo niya, di ba? So, tingnan natin. Wait. I, I think I took it on the other side. Here.
Yeah, this is the price.
Yeah, is this, that means box?
Yes,
One box?
one box.
Yeah, okay.
Just take the picture. Uh oh, and uh, the S Q is here.
I see. So can I take one from
Yes. No, just take the picture. So just take the picture and
and I see, okay. That's mine, right?
yes.
<laughs> My friend, how much now is the starting salary here?
Yeah. Uh, it's, it's not good.
How much? Uh, seventeen?
Mm, it's not seventy by sixty.
sixteen?
Yes.
Starting?
Yes.
Wow.
Do you have the job for me?
Where are you living? Where do you live?
Uh,
I have a job in, uh, what do you call this? Uh, Terrebonne.
Terrebonne. Oh, it's, <laughs> I live to uh, Jules Poitras.
But,
Just
so yeah. They have a, what do you call this? They have a shuttle uh, in Van Horne, Van Horne, Victoria, somewhere there, near Tim Hortons. Yeah. But
uh, it's possible to take your number or
uh, I don't know. Uh, let me ask someone. Okay. Uh, give me your number, then I will tell you. Because they're at least, you know, they're offering uh, maybe twenty something dollars as a starting.
how much?
twenty, maybe twenty-two if you go to night shift.
Yes.
Yeah. My bad. Tsaka ko lang tinanong kung anong status niya rito. At estudyante siya mga dre, no? So, di siya mag, pwede magtrabaho ng full time. Sabi ko, hanggang twenty hours ka lang, di ba? Sabi niya, twenty-two yata eh, o twenty-four.
There. Right? It's thirty-two. But you gonna give me that price, right?
I'm gonna give you cheaper. Gonna give you at twenty-one ninety-nine.
Huh? Okay. So, ang nangyari mga dre, nung pinunch in niya, pinicturan ko lang yung ano eh, yung, yung price, di ba? Nung pinan-, pinunch in niya, ang lumabas na presyo, thirty-five dollars. Sabi niya, saan mo kinuha yung picture? Di, di ba sinamahan ko uli siya. Pagkasama ko sa kanya, so, sa makatuwid mga dre, no, mali yung ano, mali yung price tag na nandun sa ano, na nakadikit doon. So, ang ginawa niya, dahil mali, sabi ko sa kanya, ang susundin yung presyo is yung pinicturan ko, di ba? Hindi pwedeng hindi nila sundin yun, mga dre, no? Ah, sabi niya, actually, bibigyan pa kita ng discount. Kasi nga nagkamali sila sa presyo, mga dre, no? Kaya, yun, ah, na-discountan pa ako ng six dollars. Di ba? Dapat ang presyo nito, forty dollars. Binayaran ko lang twenty-five. Dahil nagkamali sila. Galing na kami rito kahapon pero hindi kami nakabili ng kape. Kaya since malapit lang, bibili na ako ng kape, mga dre, no? Washing machine namin, pag nasira, ayun ang kapalit, mga dre, no? seven hundred dollars. Pero papayag ba ako ng ganon? Kahit hindi ako marunong mag-English, marunong akong gumawa ng appliances. Saan yung kape? Ba't wala? Karaniwan nandito lang yun eh. Nescafe, Nescafe. Wala yung ano. Ano bang tawag doon? Yung binibili namin. Sa pangalawang pag-iisip, eto dapat pala yung bibilhin ko mga dre, no? Kaya lang, eto lang talaga yung sadya ko rito. Ay, ang haba ng pila, di ba? Kaya hindi na lang. <laughs> Uwi na lang ako. Doon ako sa grocery bibili. Dahil sobrang haba ng pila. Wala talagang tatalo sa presyo ng hotdog dito mga dre, no? one fifty, may soft drinks pa yan. Alam nyo ba kung bakit mura yung hotdog nila mga dre? Ayan ang marketing strategy nila. Kasi ilang beses ko na rin naranasan dito na dapat bibili lang ako ng hotdog. Pero ang nangyari, dahil nandito na ako, papasok ako sa loob, bibili ako ng manok, bibili ako ng, ng kape, bibili ako ng kung ano-ano pa. Ang suma total, malaki yung nagastos ko. <laughs> Hindi lang yung pagkain na siyang sadya ko dapat kung ba't ako nagpunta rito. Naranasan nyo na ba yan?
Ito yung loob ng bahay namin mga dre, no? Matagal nang ano rito eh. Hindi gumagana yung, yung switch namin. Ngayon binuksan ko. Wala stick, hindi ko maintindihan kung sinong siraulo yung naglagay nito. Puti tsaka itim, pinagdikit. Eh yung linya na yan mga dre, no? Eh yung linya ng isang ilaw oh. Wala stick na yan oh. Ayan pa oh, naka, naka ano pa to. Oh. Nakaganyan pa to. Oh. Diba? Sino kaya siraulo yung nagkabit na ito? Napakahusay naman, di ba? Wala stick na yan. Ibig sabihin, gumagana yung switch. So, ang gagawin ko mga dre, no? Pagsasamahin ko yung dalawang puti, tsaka dalawa yung dalawang itim, tapos ilalagay ko ron. Then, susubukan namin kung gagana. So, ayun na yung ginawa ko mga dre, no? Uh, pinagsama ko yung dalawang itim, tsaka dalawa, yung dalawang puti. Tapos, ayan na siya. Tapos, ibabalik ko na siya. Then, tsaka natin testing. Pinalitan ko na lang mga dre ng fluorescent. Uh, tetestingin natin ngayon, okay? Boom. Panis. Diba?
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna.